Lamon ako ng lamon.
Nagagatas ka nga kasi naging baby ka na. <laughs>
Kaya nga. Sige, baka bukas magkape kayo. Baka bukas magkape ka na.
Hindi, hindi na.
Yaman mo naman. Sabi ko, ano sino? Ano ka ba? Malaki na dyan sa bubo.
Uy, laki mo.
Kaya naman, Ate Tina.
Uy, ang gaganda nyo kaya talaga sa video.
Ate Tina, wag mo kami mabuhay pala wala na kami pera.
Basta si Kuan na video, oh. Ah.
Kung ano ka to eh? Ano kaya kakain eh?
<laughs> Si Jeric, busy naman. Malungkot na to si Jeric ngayon.
Kamay din, Ate Tina. Kita-kita ko yung mukha ko yung nakalo.
Wala pa ako sa Blue.
<laughs>
Hindi ko pagkita mo din eh.
Ay, hindi makita.
Hindi niya, hindi niya naka.
Kaya pala wala kang react dun sa mga video natin. Dun sa hideout. <laughs>
Ano?
Right out.
Kahit mabaho, basta may hideout. <laughs>
Kahapon, nakatambay itong mga doon sa kinainan namin kahapon.
Uy, ubusan niyo ito lang, ubusan.
Uy, ha? Ano ba yun? Pre, mamili ka na kung anong ulam. <laughs>
Di ba nakatambay yung kanina doon sa kinainan natin?
Hoy, lady, yung kanin.
Uy, ubusin mo.
Lady, ubusin mo yan.
Ano yun, doon yung ito ginalaw, oh.
Ikaw na yung mata ko ngayon, hindi na ako.
Hindi niya ginalaw yung sitaw.
Lady, ubusin mo yan. Magagalit si Lord.
Oh.
Lady, oh. <laughs> Ang bobo mo.
Hindi na.
Ubusin niyo yung kanin.
Tama na niya, mukha ba ako nagluto?
Aray ko na!
Hindi naman halata. Hindi naman halata sa'yo.
Di ala, di halata sa pisngi mo, oh.
<laughs>
Dali na, baby. Bilisan mo na dyan, baby.
Wala na akong kakapal! Bakit iwanan mo naman yan?
Anong palagay mo sa akin?
Ano ba tong sabaw na to? Parang lasang kuan na to. <laughs>
Ha?
Mamaya ka.
Ang hirap kumain pag madaming ulam.
Tangin mo to eh.
Hindi ko na alam anong ulamin ko.
Hindi ko malaman.
<laughs>
Si Ate Tina, putang ina. Kumain ka na mo. Kumain na lang ako.
Ayoko, ayoko na yung
Ma-disappoint. Makuha ka din ng nigarilyo, sir?
Mamaya makikita.
Si Mayo.
Makikita ko nakabuhos na ako.
<laughs> Yung bagyo yung mo kuya, ayoko na.
Iinom ako ha.
<laughs> Iinom ako. Si Marang Kim na lang.
Ikaw din, Mario.
Yeah.
Hindi. Puro kami.
Ikaw, ikaw din. Oh, kain. Huwag ka mag-aksaya ng pagkain. Video ka ng video.
Kainin mo lahat yan. Ay, ito pa oh.
Oh.
Video na video sa pala may pagkain pa.
Ayan po yung kumari namin. Video ng video. Ayaw kumain. Oh, hello.
Mare, tam na. Mare.
Yan na, basta. Inubos yung ulam niya sa akin.
Ulam daw.
Para makita ng asawa mo kung gano'n.
Sila ako talaga sa
Oh, lakas sumubo ni Mare.